Hey, good afternoon! Ito na naman ang panibagong araw at panibagong vlog natin. Ang ginawa ko dito ay naggawa ng naglalana. Sa Tagalog, naglalangis. Dahil nakasanayan namin mga Bisaya na magawa ng lana pag mahal na araw. At ito naman sana yung tawag dito, yung lunok ba to? Lunok. Hindi naman sana to mapapakain, pero pantubi lang to. Pwede naman yata kainin to. Malapit na maluto eh. Malapit na maluluto ang ating lunok lana, mga kabarad. Oh, may lana na ha. Oh, dami ng lana. Nakalutang na. Oh, lana na. Naantay na lang natin na mapula rin, ano, mapula itong lunok. Sana. Wala. Doon ka uminom sa ano, sa loob. Wala dito. Antay natin, malapit na maluto, malapit na. Hindi na pwede palakasan pa ng apoy, baka masunog. So, aba, dito kami naglulunok-lunokan. Oh. Dito kami, oh. Juliet! Day! Aba? Wala nang tao, ko na lang mag-isa din eh. Malapit na. Pag mapula na yan, haunin na natin yan. Malapit na. Shout out ni Tata. Kaon kag lunok ta. En. Oh. Malapit na maluto ang among lunok sa lana. Naglalana-lana na kami para igamot. Doon ka, kung uminom ka, doon ka.
Ano? Diba?
Bawal dito ang ano, bata. Okay, maglunok tayo. Malapit na maluto ang lunok natin. 10, 10, 10, 10. Para naman ilagay sa mga gamot-gamot ito. Pantubel. Lapit na. Pula-pula na.
Lapit na. Pula-pula na. Lapit na maluto. Day! Ka na dito. Oh, malapit na. Malapit na ang imong order. Lapit na.
Na?
Lapit na. Nag-vlog na ngani ko.
Pula na.
Oh, ito yung ano ko, partner ko sa lunok.
Ay. <laughs>
Oh, lunok. Lunok pa more. Oh, maglunok tayo. Lapit na na eh. Di, mapula-pula na na gamay. Wala na. Ano? Marami ng lunok.
Tinimlag ang iyong ano, iyong binignit.
Nakalimutan nga.
Diyan ka na sa lunok.
Sa lunok na lang. Talagsa naman to, binignit, daghan man.
Gamot yan. Gamot yan. Masakit ang ulo mo, masakit ang tiyan.
Oh, ito ang magagamot namin.
Lahat.
Oh, sige, mention mo kung ano, masakit ang tiyan, masakit ang ulo, magsusuka dahil sa bilog. Oh, pwede are.
Biyernes Santo. Hindi sa inyo.
Gamot. Mantika nga langis. Ayun. Di sa mga ano pa to. Sa mga katatayan pa namin to, mga papa namin. Kaya bawat pagdating ng Biyernes Santo, yun na, magawa na siya ng lana. At doon siya nakatago sa may libon. Pagkatapos maluto aring are, yon yung tinawag na lunok. Susunugin niya yan lahat. Yung mga bao, susunugin niya, ibaon, ang iba, basta sunugin niya yan para tumalab ang ano, ang gamot. Kasi pantubil niya sa ano eh. May anting-anting kasi yung tatay namin eh. Magaling sa ano. Magaling pumatong sa dahon ng saging. Dati pa. Narinig mo yung istorya na yan, Day?
Hmm?
Narinig mo yung istorya na yan na yung papa nilang papa na mupatong sa dahon ng saging?
Narinig ko lang yung aswang.
Ay, mukhang ay, aswang. Totoo naman yan, yung si Tatay Tiago, patong mo to.
Aswang binagsak.
Pupulahin po ito masyado.
Konti lang. Malapit na yan.
Nga, sunog na yan.
Pait naman yan pag ano. Pag sobrahan mo ng...
Ayan oh, pula-pula na oh.
Pwede na yan.
Pag itom pa to, sunog na.
Tama na yan. Mapait.
Ito ang luto na, mga kabarad.
Tabi mo ang lunok. Tabi mo na lang lunok.
Oh, lunok, luto na ang lunok.
Og sabaw sa lunok.
Na may sabaw sa lunok.
Ngayo kog sabaw sa lunok.
Sabaw sa lunok pala.
Sudan sa kanon ba? Bahaw.
Ano yan? Sali natin. Di, itong konti.
Dire.
Di, ang ihapin. Mang,
Ko tagaag sabaw.
ayusin mo kaya yung ano mo, baka madisgrasya pare.
Hawakan ko naman yan.
Eh, diyan natin isasalin. Hawakan mo ha. Ay lam, mabuak ang buti day. Diretsuhin natin.
Nga pala.
Basag ang buti, wala tayong mapala.
Kuha ko ng kaserola.
Plastic mo na. Oh.
Kaserola.
Sirula mo na, palamigin mo na. Hindi pwedeng diretso din eh. Basag tong buti. Kalimutan mo. Nako. Yun oh. Luto na, luto na bro. Tuloy, shout out. Larry dyan sa Mindanao. Luto na yung ano namin, recipe namin.